Mga taong pilit kang binababa. Kung may mga taong pilit kang binababa, nangangahulugan lang na mas angat ka sa kanila. Nakaranas ka ba ng ganito? Sa bawat sandali ng ating buhay, sadyang may mga tao talagang masaya para sa atin. Subalit, hindi rin mawawala ang mga taong nais tayong mabigo o mawala ng kinang. May mga tao talagang naghahangad na tayo ay bumagsak sa kanilang sariling insecurity at kawalan ng tiwala sa kanilang sarili, at ang pagbibigay pansin sa kanilang mga salita at pamumuna ay tila pagbigay natin. Ngunit, kailangan nating maunawaan na ang kanilang pagkilos ay hindi tungkol sa atin, kundi tungkol sa kanilang sarili. Kanilang sariling laban na sila mismo ay hindi kayang harapin. Ang mga ganitong tao ay parang mga anino na laging sumusunod sa atin. Palaging naghahanap ng pagkakataon na makuha ang ating kasiyahan. Ngunit, alalahanin natin na ang anino ay hindi maaaring mag-exist kung wala ang liwanag. Ibig sabihin, kung tayo ay patuloy na kinikilala at ipinapakita ang ating mga tagumpay, talino, kahusayan na mayroon tayong lilikhang anino sa iba. Sa huli, kung may mga taong nais tayong pabagsakin, tandaan na mas marami pa rin ang mga taong handang sumuporta at magbigay ng kanilang pagmamahal. Ang mga ito ang tunay naman na dapat nating pahalagahan at yakapin. Huwag nating hayaan ng ilang tao lamang ang makapagdikta.